Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So, uh, shout out nga pala sa mga subscribers at mga followers natin. Ano? So, sa sobrang dami nyo, hindi ko na kayo maisa-isa. But wherever you are, I hope and I pray that you are in good health and conditions. Ano? Para ma-enjoy natin ang pagmamanok natin. So, ang topic natin para sa araw na to, para sa video episode na to ay ang paglulugon ng manok, ang pagpapalugon ng manok, ano nga ba ang mga dapat nating asahan sa kanila? So ano nga ba ang dapat nating asahan pag nagpapalugon tayo ng mga manok at kung kailan sila naglulugon? So dito sa uh, Sisiw Academy Farm, ang ginagawa natin, ang ginagawa natin dito is nakafocus muna tayo sa stag. Now, bakit? Ano? Kasi uh, kung mapapansin nyo, ang span ng peak ng stag is between eight to nine months old. Pag nine and a half, maglulugon na siya. So, ibig sabihin, you can only have at least two months na ihanda sila, i-precon sila, para magamit sila. After that, hindi mo na sila magagamit ulit, magpa-partial molt sila. So, talagang nakatutok tayo dyan kasi Um, alam naman nating lahat na masyadong magastos ang pag-aalaga ng manok, masyadong magastos ang pag-maintain ng farm. So, since masyadong magastos ang pag-aalaga ng manok at pag-maintain ng farm, kailangan uh, lahat ng course of action natin must count. So, kasama na dito ang pagpapalugon ng mga stags, ano? Pagpapalugon ng mga manok. Kasi, uh, sabi ko nga sa inyo, we only have uh, at least uh, two months. We only have at least two months para magamit sila from pre-con to conditioning. Kaya uh, kailangan tutukan. So ngayon, ang gauge natin or uh, nag-uumpisa tayo sa paghanda ng mga stags pagkalugon na pagkalugon. Yung pagtawid nila galing doon sa pagiging binata, yung sariwan-sariwang balahibo, doon natin sila mag-uumpisang i-precon at uh, Ihanda at gamitin. Kasi after mo silang ma-precon, after mo silang maihanda, you only have at least two months para magamit. So, yun. Kaya importanteng importante sa atin na yung stags magamit kaagad natin nang hindi sila naglulugon. So, ang ginagawa natin, kung anong eksaktong kailangan lang natin na gagamitin, kung ilang heads, yun lang dapat ang i-maintain natin. Kung may ibang way tayo para ma- mailabas sila, mabenta, mapa-finance, magamit, so gamitin na natin. Ngayon naman, sa mga age cock, sa mga broodcock, sa mga breeding materials na ginagamit natin. Unahin muna natin ang mga breeding materials. Ano? So, as expected, uh, yung mga brood stags, dumarating ang mga nine and a half months old, mauubos ang buntot niyan, magpapalit partially ang pulok, ang likod, karamihan ng balahibo niyan magpapalit. So it will take around two months ulit or three months bago natin magamit to its full potential. Pero uh, dito sa practice natin sa Sisiw Academy, gumagamit naman tayo ng mga lugon ng mga breeding materials na lalaki, ano, lalaki lang. Hindi tayo gumagamit ng babae. Now, sa lalaki, may similya naman sila. Nagagamit natin kapag papalabas naman tayo ng mga healthy na mga sisiw, provided, ano, provided na yung gagamitin nating mga lalaki na broodcocks or brood stags is tumutubo na yung balahibo. Tumutubo na siya. Ibig sabihin, yung nutrient, uh, yung nutrients na kailangan niya mas malaki, yung function ng katawan niya is paakyat, hindi pabagsak katulad nung nagbabagsak ang balahibo niya. So malakas ang nutrient intake niya, vig, uh, parang very vigorous na siya as compared doon sa bumabagsak pa lang ang balahibo niya. Pero sa babae, hindi natin siya pwedeng gamitin kasi pag tinuka ng lalaki yan, iiyak yan. Mabubunutan ng mga uh, parang karayom na tumutubong balahibo, magkokos ng trauma. Magkokos ng trauma at posibleng hindi na magpababa uli yan sa lalaki. At hindi rin yan mangingitlog. So wag natin gagamitin ang mga babae na lugon. So ito naman yung mga uh, cocks or yung mga manok na panlaban natin sa mga malalaking labanan, yung mga age cocks, uh, two years old, three years old, four years old, five years old. So normal na cycle ng buhay nila is naglulugon sila tuwing June, July, August, ganyan, taglugon sila niyan. So pabalik sila ng mga September, October, November, December, January. So kung bakit sila naglulugon during uh, June, July, August, or ang iba mas early pa, dahil kung mapapansin nyo, summer. So summer mula uh, March, April, May, June, tag-init yan. Pag uh, first week ng June or katapusan ng Mayo pa lang, bumabagsak na ang ulan, nagpapalit ng temperatura, nagbabago ang panahon. So pag binagsakan ng ulan niya ng sunod-sunod, rurupok ang balahibo niyan. Kasi parang lagi kang exposed sa araw, bigla kang babagsakan ng ulan, Biglang maglulugon ang mga alaga nating manok. So, normal cycle ng buhay nila yan. However, mas mahaba-haba ang time para ma-prepare natin sila para magamit. Kasi kung maagang maglugon ang mga cocks, maaga ring babalik yan. So, maaga natin magagamit. Say, for instance, naglugon sila ng May, naglugon sila ng June. So, mga November, tapos na maglugon yan, nakabalik na, pwede na natin gamitin. Pero kung late maglugon, naglugon sila ng mga August, September, magagamit natin sila mga January, February. So, ang, uh, yan ang cycle ng mga uh, cocks, ano. So, generally, in general, ano, ano ang mga dapat nating asahan pag uh, taglugon sila? So, mga dapat nating asahan pag naglulugon ng mga manok, unang-una, ang iba, magiging man-fighter. Magiging man-fighter, magiging defensive kasi uh, lugon sila, masakit ang katawan, masakit ang balahibo. So, ayaw nilang iniistorbo, ayaw nilang hinahawakan sila. Pangalawa, ang iba, nagiging duwag. Kasi nga masakit ang katawan, ayaw nilang lumaban, uh, masama ang pakiramdam, parang nilalagnat lagi kasi talagang tumutubo ang balahibo, tapos binabagsakan pa ng ulan. So talagang halos lagnatin sila lagi. Hindi mo sila pwedeng hawakan din kasi naduduwag. At dapat nating iwasan talaga na hawakan sila kasi it will cause trauma. So pag nagka-trauma ang manok, mahirap nang pabalikin yon, yung mental state or mental condition niya. Kasi tatatak sa isip niya yan. So kung man-fighter siya, hinahawakan mo pa, since masakit ang katawan, iisipin niya, sasaktan mo siya lagi. Ngayon naman, kung uh, ayaw niya lumaban, medyo dumuwag siya kasi uh, masakit nga ang katawan, hinawakan mo, so pag nasaktan siya, mas lalo siyang duduwag, mas lalong, mas lalong iilap. So madadala niya yun hanggang sa makatapos siya maglugon. Kaya iwasan natin yon. Ngayon, uh, yun ang mga dapat nating asahan. So with regards naman sa feeding, ano? With regards naman sa feeding o sa pagpapakain, importante din yan. So pagpabagsak ang balahibo ng manok, pagpalugon pa lang siya, nag-uumpisa pa lang, ang iba ano, pagpalugon binubunutan ng buntot, ako binubun-, nagbubunot ako kasi unang-una, hindi naman masasaktan na ang manok niyan. Kasi kung mapapansin nyo, pag binunot nyo ang tuyo ng buntot, uh, ang, ang, pinakapu-, ang pinakapuno niyan, tuyo na, wala nang dugo. So ibig sabihin, it's just barely holding on. Nakatusok na lang siya doon sa may uh, cells ng pasukan ng, ng, ng buntot, pero wala na rin namang uh, gamit, wala na rin namang gamit. And sooner or later, babagsak na rin yan. So, so ako, para pantay-pantay at magamit ko kaagad sila, lalo kung mga breeding materials, babae man o lalaki, binubunot ko talaga ang buntot para bumalik kaagad. So yun. At pag uh, binunutan ko sila or nagbabagsakan ang mga balahibo nila, pwede natin pakainin ng pang-maintenance lang. Integra three thousand, kung ano yung pang-maintenance na pakain nyo, minimum. Basta lang may makain sila kasi hindi pa naman nila kailangan ng high protein dahil pabagsak ang balahibo nila eh.
Minimum na uh, nutrient ang kailangan nila. However, ito ano, pag medyo pabalik na ang balahibo, may mga uh, karayom na dito, yung buntot nakita nyo, sumisibol na, malaki, mataas na, mataas na protein na ang kailangan niyan. Kasi nga, protein ang kailangan para bumalik ang mga buntot nila, para humaba and everything, pati oils. So, as much as possible, kung pwede, uh, maglagay tayo ng mga natural oil, coconut oil, three times a week. Uh, isang kutsara, isang kilo na pagkain, okay na yon para talagang makintab na makintab ang uh, balahibo ng mga manok natin. And, uh, ang pagkain nila, as much as possible, i-increase natin ng konti ang pellets. I-increase natin ng konti ang pellets kasi mas kailangan nila ng protein kaysa sa carbohydrates. Mas kailangan nila ng protein kaysa sa energy dahil nga yung pagbabalik ng mga balahibo, uh, it needs protein to, to get back to its uh, original shape or much better shape. Ano? And ito pa ang tandaan natin, uh, yung living condition nila, yung tirahan, yung tipi, kailangan laging malinis. Ano? Uh, mababa ang mga damo kasi kung mataas masyado ang damo, nasisira din ang mga balahibo nila. Sumasabit-sabit or kung ano mga insekto, kung may mga red mites, kung may mga kuto, nasisira. So kailangan laging malinis din ang talian nila at uh, maluwag, hindi maputik. Kasi pag tag, yung, yung sinasabi natin period ng taglugon at pagbabalik ng balahibo, tag-ulan yan. Kaya uh, kung maaari, iwasan natin silang itali sa mga mapuputik at mga matutubig na lugar dahil habang tumutubo ang balahibo, kung natitilamsikan ng putik yan, yung acid na resulta ng putik, yun ang sumisira sa balahibo. So kung mapapansin nyo, may mga manok na sira-sira ang buntot, kakalugon pa lang, gawa yan ng putik na kumapit doon sa buntot dahil natilamsikan. So kung yung sa dito sa Sisiw Academy Farm, ang mga importanteng mga manok, lalo na pinapalugon namin yung mga multiple winners, yung mga winners na importante sa amin, talagang nilalagay namin sila sa magagandang talian. Nilalagay namin sila sa magagandang talian. So tinatambakan natin namin yung talian nila na walang, walang mga uh, tubig na maiimbak, walang mga putik na maiimbak. Kaya yun ang way natin para ma-maintain na healthy ang balahibo. Kasi sayang din naman, ano, pinalugon mo na, ginastusan mo na, bukod sa nakaw, uh, masisira pa ang balahibo kung gagamitin mo sa panlaban or kung uh, ibebenta mo, minsan naging pera na, nasira pa. So maghihintay ka na naman ng another year. So talagang gastos, gastos, pagod, at baka manakaw pa. So talagang masakit sa ulo. Kaya it's really important na tutukan din natin ang mga manok na naglulugon. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ito ng Logi Sisiw Academy, and sana nakatulong tayo sa mga katanungan nyo sa video episode na to.